Mga kairing, for today's video, pupunta tayo sa kapitbahay, no? Ito sa kapitbahay mga kairing, pupunta tayo doon. Doon! Manghingi tayo ng kape doon. So, ayan. Ayan yung views natin. So, ayan pala si ano, Haring Araw. Ba, di makita. <laughs> Aray ko. Ang nakakasilaw si Haring Araw, no? So, for today mga kairing, yung weather dito, as in, para hindi siya winter. Kaya nyo naman, bagong ligo pa ako. Dati pag winter, hirap-hirap ako maligo. <laughs> Kasi nga ang lamig. Pero ngayon mga kairing, yung winter ngayon mga kairing, parang wala lang, no? Parang ewan ko. Parang hindi siya winter mga kairing, no? Kasi nga, ito na nga tayo yung sinasabi nila na climate change, pagbabago ng ikot ng mundo. Kaya ayun, masyadong mainit kanina. Hindi gaan, hindi malamig actually. Ayun, hapon na, magsi six P M, hindi pa rin siya malamig. Ayan, pupunta tayo dyan. Manghihingi tayo ng kape. So may ano sila mga kairing, oh. May, may, may dugi-dugi silang maliit. So ayun. Punta tayo dito kasi maganda yung view dito mga kairing eh. Ayan. Wala lang. Para may mai-upload lang tayo. May solar sila dito mga kairing eh. Solar nila. Yan. Kala nyo sa Pinas lang uso yung solar ah. Dito rin mga kairing, eh, uso din yung solar. So ito mga, mga kairing, papakita natin sa inyo. Ibabalik na, video natin ulit yung kahoy. Yan. Oh, <laughs> look at that. Oh, di ba? Kita nyo ba mga kairing? Yan oh. Akala nyo naman grapes. <laughs> Pero hindi yan siya nakakain. Puno lang talaga siya na may bunga. Oh, di ba? Yan mga kairing, ganda oh. Uh-huh. Di ba? Ang cute, di ba mga kairing? Oh, ha? Gustong-gusto ko talaga tong puno na to. Yan. Yan. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, ha? So, ayan. Punta nga tayo dito. Yan yung mga pine tree. Yan. Punta tayo dito. Tapos look at that, <laughs> mga kairing. Meron silang aratilis. Ayan. Naalala ko yung aratilis na yan mga kairing. <laughs> Dati-dati pag may bulati ka sa tiyan, tapos wala kang pangpurga. Dati-dati kinakain yan, yung ano na yan, yung bunga ng aratilis noon, kinakain sa Pilipinas para pangpurga. Kasi kung wala kang pambiling purga, wala pang bigay yung center, kain ka ng bunga ng aratilis, <laughs> lalabas yung mga, lalabas yung mga bulati. <laughs> Di ba? Naalala ko. Oo nga, totoo yun mga kairing, real talk yun. O, sino hindi nakaranas nun? O, rich kid ka kung hindi mo naranasan yun. Kaming mga ano, poor kid. <laughs> Hindi kami anak mayaman, naranasan namin yun. Kaya kita niyo yan mga kairing. Kaya gustong gusto ko dito. Kasi kita niyo naman. 'Di ba? Oh, ha? Nahilo ako. Nakahilo pa. Kaloka. Nahilo ako mga kairing. So, ayan. Ayan yung kahoy natin. So, ayan yung aratilis. Oh, di ba? So, nandito na tayo. Kapit bahay. Oh, di ba? So, tignan natin yung ating friend dito. Anong ginagawa niya. So, ayan. Ang daming puno dito, guys. At saka yung bahay na yan. Ang laki. Mansion ata. Sobrang laki. Hindi na natapos. eleven years na ako dito. Ganyan pa rin yan. Kasi sa kapatid yan ng boss ko. Sobrang laki kasi mga kairing. Hindi talaga matapos-tapos sa sobrang niyang laki. Diba? Nilakihan naman kasi nila masyado. Parang mansion na. <laughs> Hindi na talaga natapos-tapos. Nasira. Sayang lang yung mga pinangpader-pader dyan. Yung mga ano. Sayang. Hindi siya talaga natapos. Kasi nga, so sobrang laki kasi. Sana niliit-liitan mo na nila. Tapos ayun. Hindi na kinaya ng budget. Hindi na natapos. Ay, nakakaloka. So, ayan tayo. Ayan. So, that's it for today's video.